Pagarne lang ng papagarne.
Eh, alangan. Eh, kung ikinapunta at kinagdidilig. Oh, di kayo may nagawa.
Ay, kainit-init naman, inay.
Ara, intindihin mo sabi din eh. Kung pwede ka daw, payag ka ga, payag ka, mayaman ka, pero hindi ka pwede bumili.
Ano na naman, inay?
Ha, ano yun?
Ano yung mayaman pero hindi po pwedeng bumili?
Oh, wow.
Abay, hindi naman ang kwarta kung hindi naman magagasta. Ano yan, bibilangin na lang ng bibilangin, hihimilin na lang ng hihimilin, pagayang-gayang. Oh, ano yun, hanggang kamay na lang, baka mamaya ay hibulay ng kalabasan ko. Baka sasabihin yun, si, mm, ano, Queenay, ay naluka na, kakabilang ng kanyang pera.
Naluka, saka ko. <laughs>
<laughs> Baka sasabihin, eh, naku po, Diyos ko, ay wag na. Kung gayon din lang naman, kung hindi naman magagasta. Kagaling akong ginagasta. Ay, saan mo gayon lang naririyan, nakatagaw, nakaimbak, dami-dami mo ang kwarta. Nakaimbak lang naman din yan. Oh, naku po, hindi, ay kung kayo inay kaya.
Ala, hindi na. Yain na. Yain ang hindi ako mayaman. Kontento na ako sa simpleng buhay na ako'y pwedeng bumili pag may maiibili.
Ayun, oo nga, tama nga kayo.
Eh, kung ako nga'y may pera at hindi ko rin mamagagasta, eh anong silbi?
Oo.
Tititigan na lang ng tititigan.
Ayun, hanggang aywan ko na lang. Eh, pwede naman kayo pagpautang.
Baka, eh di pamimigay na lang.
Queenay, samahan mo ako manood ng Slayzone. Aba, ay taga saan ka ho kayo? Eh, paano ko naman kayo masasamahan? Di nyo naman sinasabi kung kayo taga saan. Dapat, kapag kayo magko-comment din eh, tas ako'y aayaan ninyong manood ng Slayzone, dapat sinasabi nyo kung kayo taga saan. Aba, ilinawin ninyo. Taga saan kayo at kayo sasamahan ko. Kita na. Ikaw ay magayak-gayak na din yan. Ako'y pauwi na rin. At, uh, ako nga ay manunood uli na Slayzone. Gawa ng, siyempre, gusto kong suportahan naman ang aking sarili. Aba, ay sino susuporta? Di gawa inay anahaw.
Yes, correct.
Ako pa English-English pa kayo.
Para akong si Miss Michin.
Biga, biga kayo pa English-English.
Hindi, may binasa lang ako na yes, correct.
Mm, yes, correct. Eh, kayo tinatanong ko kung ano ba?
Mm.
Ay naman. Oh, kita na, kita na. Kay humanda na dayan.
Samahan mo na.
Kung dadaan diyan sa inyo.
Oh, yan. At nagpapakuha pa, are. Aalis na't lahat. Gusto pa rin eh, talaga namang magpakuha.
Tignan niyo naman, napakaganda ng kanilang ano.
Bag na, ano, paper bag na paper bag pa lang.
Oo.
Sobrang ganda na.
Tsaka alam talaga ng aking Aromagic Care family ang aking paboritong kulay. Tignan niyo naman, lahat asol.
Oo nga.
Oh. At paborito ko rin, aray.
At lahat ay paborito mo nilalaman yan.
Kaya nga. Naku, ay hindi aray ang atin merong ski, skippy.
Oo.
Oh, naku, Diyos ko. Mabigyan si Daisy.
Iyo nga aring, pat patingin niya ako na rin, aring nasa isang box.
Ayan, naku, marami na naman kaming ano, Aromagic Care.
Nakaw, ay gamit na gamit sa amin yan. Yan. Aromagic Care Therapy Oil. Yan, igamit na gamit sa amin. Pag, yan ka lagi ng pagod, lagi na maghahaplas.
At saka syempre, hindi pwedeng hindi pwede mawala ang patch. Naku, talaga man, aray talagang hindi lang basta.
Mm, sa Kuya Aimon mo, kay Ram, kay Jazz. Talagang gamit na gamit sa amin yan.
At syempre, hindi pwedeng mawala rin ang
Yan.